Wala siyang kuryente yung kanyang accessories, no? Walang busina, walang signal light, <clears throat> at wala din na neutral na ilaw.
Hello mga KaBasic, welcome again sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, wherein we can learn repairs and tutorials and vlogs. Please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. Thank you so much and God bless everyone.
Salamat sa ating Panginoon dahil makapag-vlog ulit tayo ng another na video. At meron tayong motor dito na Honda XRM 125 na ating na-troubleshoot. Dahil itong ating 125 na HRM ay wala siyang kuryente.
Oh no.
Yung kanyang accessories, no? Walang busina, walang signal light, <clears throat> at wala din na neutral na ilaw. So wala talaga yung supply ng ating accessories. Pag ano mga kabasic, ay kailangan na unang-una nating gawin ay syempre i-check natin yung ating fuse. So fuse ng ating accessories kung okay or hindi. Okay? So ito yung black na stripe na may red yung ating accessories, no, ng ating Honda HRM. Red na may black na stripe na yung ating accessories. Okay, so check natin muna yung fuse. Kung okay yung fuse natin, no, hindi siya naputol. So next tayo. So ganon. So na-check natin yung fuse kung good, ng problema. Ngayon magto-troubleshoot tayo. So ito rin kasi na ating Honda XRM 125 ay hindi nagcha-charge yung kanyang battery. Okay? Walang charging din yung ating battery. Kaya syempre, may posibilidad na malulobat ang iyong motor pag ganun. Wala siyang charging. So ngayon ay, ang next na ginawa natin ay check natin yung supply dito sa head, okay, ng ating motor. So, i-check natin yung ignition switch, yung live ng ignition switch na kung saan nagbibigay supply sa mga accessories natin. Okay, so na-check natin kanina yung pure na red, yun yung ating supply ng ating ignition switch. So nakita natin na walang supply. Okay? So ang nagsusupply lang nito kaya umaandar yung motor natin kahit wala yung ating battery, no, ay yung mismong galing sa ating Yan, rectifier. So, yung rectifier natin, ang siyang bumubuhay lang. Buti nga okay yan, no? At okay din stator natin, yung supply ng ating charging at live coil sa ating stator, okay sila. Kaya, sinusuplayan yung ating rectifier regulator na ito naman ay nagsusupply ng kuryente sa ating ignition switch. Okay? <clears throat> So, ganon. So, kaya umaandar pa rin siya kahit wala siyang supply yung ating mga accessories. Kaya lang, yung mga accessories natin, sinusuplayan niya. Pag nagbusina tayo, <laughs> okay, halos walang busina. Pag nag-flasher tayo, hindi niya kayang supplyan dahil nga yun galing lang sa ating regulator, yung ating live. So, siyempre, pag umaandar yung ating motor, siyempre malakas pa yung kuryente na binibigay niya sa CDI natin. Kaya talagang halos wala na yung mga accessories mo, hindi na sila gagana. Kaya nga, pag ganun mga ka-basic, so yun ang dapat natin gawin. Check mo yung live mo kung may pumapasok ba na kuryente or wala. Baka yung nagsusupply lang nun ay yung ating rectifier. So yun nga ang ating nakita. So good yung ating rectifier, may sinusupply sa dito pero walang live na galing ng ating battery. So ang ginawa natin syempre, nagpagapang tayo mga ka-basic. Nagpagapang tayo ng wire. <coughs> Okay, kinabit natin dito sa ating positive. Okay, kinabit natin dyan sa live ng ating papunta ng ating ignition switch para may mag-supply sa ating mga accessories. At pinagapang natin, okay, dito at nilagay natin dito siyempre sa ating okay, sa ating fuse, okay, na galing ng ating battery. So tandaan natin mga kabasic, pag nagpapagapang tayo ng wire at siyempre live pa naman yung ating i-connect, dapat siyempre dadaan yun sa fuse, no? Dapat yung ating live ay dumaan sa fuse natin. So ito yung connection ng battery natin. Okay, and then dumaan siya sa fuse, and ito yung ating pinagapang. Okay, itong white na wire. So kinabit na natin dyan. Kaya ang resulta mga kabasic, syempre good na yung ating charging, yung ating accessories, may supply na siya. So napaka-basic lang, ganon. Okay, meron na siya. Kanina wala, hindi ko lang napakita nung wala pa siyang ilaw sa neutral switch at wala ding busina. Pero ngayon, meron na. Busina tayo. Meron na rin busina. Signal light. Okay. Meron na rin. Alright.
Alright, meron na. So, meron ng supply galing sa ating battery. Kasi nagpagapang nilagay natin dito sa ating supply ng ating ignition switch. So, meron na siyang supply. So, ganun. So, automatic na, sinusupply na rin niya yung ating CDI. Okay. Yan, yung ating CDI kasi dito mga kabasic, yung nagsusupply dyan sa ating CDI, yung kanyang accessories. Pag tinanggal natin itong ating CDI, red na black, red na may stripe na black yung kanyang nakapunta doon sa kanyang yung kanyang supply para gagana yung ating CDI. Okay? Yun ang ating nakita sa ating troubleshooting ng walang accessories na walang supply yung accessories natin, hindi nagcha-charge yung battery natin. So okay na yung charging. So papakita natin, baka nagbibiro ako. Okay? So <laughs> paandarin natin yung ating sakyan, yung ating motor. Then check natin kung nagkakarga yung ating battery. Alright? So mga kabasic, ang laman ng ating okay, gamit ang ating tester. Okay, ang laman ng ating battery ay 12.2, okay, volts. 12.3 volts. So, on na natin yung ating ignition, then paandarin natin at check natin kung nagkakarga na siya. Okay, yan, mandar na. So, one click na rin yung kanyang kickstart kasi maganda yung supply ng kanyang battery na. Okay, yun. Okay, so you can see nagkakarga yung, hindi lang hawak lang sa negative natin kaya wala. Wait lang. So, pasensya na, wala yung, hindi ko nadala yung ating tagahawak. <laughs> Okay. So, nakita niyo naman kanina mga kabasic, no? Nagkakarga siya, yung battery niya. Yan. Kalagay na. Alright, focus natin. Alright, 13. So, nagkakarga mga kabasic yung ating battery. So, yan. Okay, 12.7. Ayun. 13. Okay, so nagkakarga na yung ating. So, i-off na natin.
So nagkakarga yung ating battery. So ibig sabihin good na yung charging natin. At yung naging problema lamang, yun nga sabi ko, yung naputol na wire from the battery. Okay, na ito, tinanggal na natin from the battery to sa ating supply ng ating ignition switch. Yan yung nasira. So, yan yung naputol. So, ibig sabihin, napaka-importante mga kabisig yung troubleshooting. Baka akala natin, sira na pala yung ating rectifier. Hindi nagcha-charge, sabihin natin, hindi pala ganon, no? Hindi pala yun ang sira. Akala natin yung stator or yung battery natin. Hindi mga kabasic. Ang nasira lang mga kabasic ay yung main supply ng ating ignition switch galing dito sa ating battery. Ito. Okay, itong sira, putol yan, papunta nung dito sa ating ignition switch. Kaya walang supply yung ating mga accessories. So, yun lang mga kabasic. Napakasimpleng pag-troubleshoot. I hope na meron tayong natutunan. And please consider na mag-subscribe sa ating YouTube channel, Motorcycle Basic Mechanic, and click yung button bell ng ating YouTube channel para ma-update tayo sa lahat ng ating mga videos na ipopost sa ating YouTube channel. So maraming salamat. So to God be the glory again, at may God keep us safe at saka healthy pa rin during this time na pandemic tayo ngayon. Pero salamat na kapag video ulit tayo ng panibagong tutorial sa about motorcycles. So thank you so much and God bless everyone.